Ah, hello po mga kaibigan, mga kaibigang O F W at mga hindi rin O F W. Kamusta na po kayo? Ngayon, Friday po, samahan niyo po ako magluto. Gagawa po tayo ng munggo uh, bagnet. So, ang bagnet po natin, paa ng baboy. Ito po, mabilisan. Ginawain, binoil ko na po siya na style crispy pata. Hindi ko na po sa inyo pinakita para hindi humaba yung ating video. So, kung gusto nyo malaman yung paggawa ko ng pag-boil niyan, doon po sa mga crispy patang ginawa ko, meron na po tayong video niyan. So, ngayon, i-air fry ko na po siya. Set natin ng thirty minutes muna sa one twenty. Depende po yun sa inyong mga air fryer kung anong setting nito. Pero ito po, ganito. Tatry ko muna ng ganito. Pangalawang luto ko lang ito sa air fryer. Ito po, ipiprito natin yung belly na pansahog natin sa munggo. Pinondohan ko lang siya ng konting oil. So, ito pong belly, nilagyan ko ng konting asin. Konti lang po para may lasa na siya. Ipa-fry po natin yan. Pagkatapos po nun, igigisa natin. So, ito po, na ano na natin, na-fry na natin. Kukunin ko yung mantika kasi sobrang dami. Ayan, di ko na po siya tinanggal. Diyan na natin siya igigisa sabay-sabay. Teka, may naiwan pa rin eh. Tatlong piraso. So, ayan. Tabi lang natin siya sa gilid. So, ayan po, lalagyan na po natin si bawang. Sabay po ng luya. Tutusta natin siya ng konti. Kaya po tayo maglalagay ng luya. May bagoong alam, isda ako nilagay. Malanso po yun. La, pa mararamdaman nyo ang lansa pag malamig na ang munggo. Ayan, lagay na po natin din sibuyas. Bantayin muna natin yung sibuyas bago si kamatis ilagay. Ayan, pwede na natin siya i-mix-mix na ganyan. So, ilagay ko na po yung kamatis kasi naluto na yung sibuyas. Ayan. Konti lang po ako maglagay ng kamatis para hindi umasim ang ating munggo bagnet. Ayan. Cover ko po siya para madaling maluto ang pansi, ang kamatis. Check natin. Ayan, labog na siya. Ayan. Ayan. Nakalimutan. <laughs> Buti hindi nasunog. Pero namula siya. Sabaw. Ayan.
So, ilalagay ko na rin po itong bagoong. Ayan. Para pagkulo niya, sabay-sabay na siyang maluto. Ayan. Yung asin, mamaya ko po siya tinlagyan kasi yung, yung belly na sinahog natin, nilagyan ko siya ng asin, medyo ilalabas niya yan. So, optional lang. Tansya-tansya. Kuberan po natin para kumulo na siya. Lumabas na yung lasa. So, ito po titikman natin kasi hindi pa ako naglagay ng asin. Gawa nga ng yung bagoong medyo maalat yan. Tapos yung ating sahog na belly, inasnan ko bago i-fry. Ayan. Tikman po natin. Ay, ang sarap. Masarap po talaga i-ano tong bagoong alamang ha, hindi yung bagoong isda. Ay, bagoong isda po pala, hindi bagoong alamang. Masarap bagoong isda sa munggo. <laughs> Hindi alam saan magtatago. Mm. Sarap. Parang meron na siyang pampalasa. Ito po, hindi ko siya ilalagay lahat. Naparami pitas ko pero gagawin ko na lang po siya stock yan. Ayan, pwede na yan. Kasi stir fry ko po ito. Masarap po itong stir fry. Yan, ang bango. Sakto lang. Ayan. So, hintayin na lang po natin yung ating crispy <clears throat> bagnet na pata ng baboy. Yung pinakadulo lang po siya, pinakapaa. Kukuberan ko na po siya, sabay i-off ko na po ito kasi itong alokbati, dali naman po niya maluto. Ayan. So, tapos na. Ayan. Ayan. Oh, wala na. Ang ating monggo bagnet.